Good news para sa lahat ng mga pensioners, pwede na kayong mag-loan ng hanggang 200,000 na tumataginting sa SSS online. Nais nyo bang mag-loan sa SSS na hindi na kayo lalabas ng bahay at kahit na anong oras ay pwedeng gawin ito? Alam niyo rin ba na maaari kayong mag-apply ng pension loan hanggang sa maximum na 200,000 na pwede nyo magamit sa inyong negosyo at iba pang mga pangangailangan? So, di nyo na kailangan pumunta ng SSS para mag-apply ng pension loan kaya di na kayo pipila at maiinitan sa pagbiyahe. Tara, pag-usapan natin. Ang pension loan ay may maximum na 200,000 at maaaring bayaran ng 6, 12 o 24 months na may interest na 10% per annum. So, ang mga kondisyon para tayo makapag-apply ng pension loan. So, unang-una, dapat ikaw ay isang retiree o pensioner na mayroon ng account sa My.SSS Online. Number 2, kailangan ikaw ay 85 years old pababa sa huling buwan ng termino ng iyong loan. Number 3, walang kaltas sa monthly pension o existing advance pension sa ilalim ng SSS Calamity Loan Assistance Package. Number 4, regular na tumatanggap ng monthly pension at ang status ay active. Okay, dapat active ang inyong account. And number 5, may valid na disbursement account. Kaya mamaya papaliwanag ko sa inyo na naka-enroll sa Disbursement Account Enrollment Module o DAEM. So, paano naman tayo mag-a-apply online ng pension loan? So, unang-una, dapat meron tayong onlineaccount at maglalagin tayo sa ating SSS account online. Okay? Gamit ang ating username o user ID at ang ating password. May video din po tayo kung paano tayo magre-register sa SSS at sa dulo ng video makikita nyo ang playlist ng SSS. Pwede nyo i-click at pwede kayo mamili ng mga gusto nyo panoorin. So susunod, piliin lang natin ng loans at apply for pension loan. Nakikita niyo kulay blue yung may arrow. Yan po yung ating pipiliin, apply for pension loan. Susunod, pipiliin naman natin ang ating disbursement account number. Yan pong may arrow na yan. So i-click nyo lang yung arrow down at lalabas na po yung inyong disbursement na enrollment. Okay? Ang disbursement account number ay kung saan mo gustong ipadala ng SSS ang iyong loan. Pwede din kung saan mo kinukuha ang iyong monthly pension. Pwedeng gamitin siya as disbursement account. Okay, kung wala pa kayong disbursement account, meron din po tayong video niyan. At sa dulo ng video, kamukha ng dati, makikita niyo yan sa playlist. Hanapin niyo lang po doon at panoorin. Pagkatapos po nun, lalabas na ang inyong mga modes of payments. Okay, so meron tayong 6 months, meron tayong 12 months, at meron tayong 24 months. Okay, so pili lang kayo dyan kung ano yung gusto nyong months of payment. Okay, halimbawa, pinili nyo ang 24 months. So makikita nyo, kung halimbawa ang inyong monthly pension ay 2,000, so times 9 po ang inyong loan na makukuha. So makakakuha kayo ng halos 20,000. Okay? At pagkatapos niyan, click nyo lang po yung submit sa ilalim. Yan po may arrow. At susunod na po sa ating menu ay ang confirmation. Okay? So dito, basahin nyo lang ang mga details kung tama lahat at approve na sa inyo. So i-click nyo lang yung box ng acknowledgement. Yan po nasa kaliwa. At i-click nyo na rin sa ilalim yung submit button. Tapos na po ang ating application at congratulations. So, di ba, madali lang. Sunod, paano naman malalaman kung approve na ang inyong loan application? So, una-una, makakatanggap kayo ng notification sa inyong account. So, doon din, so kung saan kayo pumasok kanina, doon nyo rin makikita yung inyong approval. Okay, so kamukha niya, makikita nyo kung approve na kayo o hindi pa. At bukod doon, makakatanggap rin kayo ng email para sa status ng inyong loan. Okay, kung approve na or hindi pa. Usually, pag qualified kayo doon sa mga nabanggit natin kanina, mga pre-qualifications, automatic yan, approve kagad yan. Within the day or kinabukasan, maximum 3 days, pasok na po kayo. Okay? So, maraming maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at na-appreciate po natin ang inyong pag-subscribe sa ating channel. Okay? So, nasa 24K na po tayo ngayon at gusto kong i-shout out lahat ng mga bago kay Aber J. Alvaro, Batang F-Vlog, Wenwen, kay Jus, kay Teyub, kay Aldivi Nagracia, Joshua Official, Musikang Pinoy, okay, mga vlogger po yan, ano? Tata Motor Riders, mga vlogger din. Ivy Jane Alvis, okay? Okay, so mga vloggers po yung mga yan, and I hope na ma-monetize kayo soon. Okay, so thank you very much ulit. At meron po tayong mga videos na po pwede nyo panoorin tungkol sa SSS. So meron tayo, kamukha ng nabanggit ko po kanina, tungkol po sa disbursement, meron po tayong video niya, panoorin yan. At kung paano tayo kukuha ng number at magre-register online. At eto, meron din tayong complete tutorials para sa mga beginners from start to finish po yan. Okay? So, tungkol naman sa funeral benefits, meron din. Sa SSS pensioners, meron din. At how to book appointment in SSS online. Okay? So, marami pa po yan. Pili lang po kayo sa huli. Okay? So, hanggang dito na lang muna tayo at huwag niyo lang po kakalimutan na mag-subscribe, like, and hit niyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Okay? Kasi siya na rin po namin ang pag-follow nyo sa ating FB page. Promag TV rin po. So mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po ulit and God bless.